Doble ingat po sa mga kapatid nating call center agent. May bagong modus kasing nadiskubre ang gobyerno sa mga BPO company sa bansa. Ayon kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, nag-aalok daw ng call center job sa ibang bansa ang mga kawatan. Pero pagdating doon, scam hubs pala ang bubungad sa mga marerecruit. Kadalasan daw sa social media ang recruitment, pero meron ding nangangalap sa loob mismo ng malalaking BPO companies dito sa atin. Nitong Lunes lang nang sagipin ng BI ang dalawang call center agents na patungo umanong Laos. Nagpanggap umano silang mga bakasyonista sa Thailand. Narito po ang paalala ng BI.
Siguro, if it's too good to be true, wag po tayong maniniwala. Lalo na yung mga nakikita natin on social media. If ang offer sa atin ay magtrabaho abroad, pero ang sinasabi, aalis tayo ng turista, illegal po yun. Delikado po yun. Kasi nakita natin yung mga storya nito, talagang may torture involved. So it's very scary.
Samantala, nakabalik na sa bansa ang isang dosenang Pilipinong biktima ng illegal recruitment at human trafficking sa Myanmar. Ayon sa Department of Migrant Workers, sa social media rin na-recruit ang mga biktima ng kapwa nila Pilipino. Inalok raw sila ng trabaho bilang sales representative sa Myanmar, pero pagdating doon, pinilit silang magtrabaho bilang online scammers ng walang sahod at walang pahinga. Paalala ng gobyerno, bago sumabak sa mga trabaho sa ibang bansa, siguraduhin legal ang agency ng mga ito sa website ng DMW.